Magandang hapon po, mga kabady. Welcome back po ulit sa ating munting channel. At nandito po kami ngayon sa Calauit. Calauit Beach. Yan, dyan tayo lalaot mamaya sa pagitan yan, sa tawirin. Mag-ano pa tayo? Magtatapon. Kung tawagin sa amin, ang palakayang yun. Pero kawil din po. Ang gagawin po namin ngayon ay mangunguha po muna kami ng pamain na pugita. Yung pong maliliit na pugita. Puslit po kung tawagin sa amin. Yung hindi na siya lumalaki. Mga ganito lang ang kalaki sa totoo, sa lalaki ng kamay. May watawat pa po, oh. May flag. Ang ganda po sa lugar na ito. Kaya lang hindi siya masyadong malinis. Wala naglilinis na ano, masyado. Kalma-kalma po ng dagat. Habagat na po ang simoy. Ako dyan. Oras po natin ay 5:04 pero init pa rin. Taas pa rin ang araw. Low tide po, mga kabady. Yan po, mga kabady, may napuslit na ano, na tubig. Yun! <laughs> Ayun, huli. Tingin. Yan, yan po pamain natin. Hindi na po nalaki yan, mga kabady. Ganyan na po lamang. Baka sabihin naman niyo, maliliit pa, kinukuha na. <laughs> Ganyan na po lang talaga yan. Iba't iba po klase ng pugita. May lalaki talaga. Meron namang bansot. Ang sa tao din.
Hindi talaga ibinigay, pinagkaloob ng Panginoon na ano, pampamain lang. Dahil malambot ito. Ayan, natatanggal nga agad ang kanyang mga galamay.
Yan po yung pugitang napuputol ang galamay.
Basta madiin ang mga hawak.
Kaunting kapit mo lamang, putol ang galamay niya. Kaya sarap mo.
Ayun, malaki.
Opo,
Kaya pag malalim-lalim eh.
Pag malalim-lalim po, hindi makuha. Yung po napuslit na tubig na yun, oh. Yun. Yun. So, ibig sabihin po, pag may naganoon, pag itap ko yun.
Makahuli man lang sa karton, hindi. Ay, lalim.
<laughs> Andres, Andres, hindi po nahuli. <laughs> Mahirap po talaga pag pakamay.
Lalim.
Kailangan po may ano, may kasada, kasarol.
Kasada.
Medyo malalim pa yan. Galingan mo. Isa pa ating pain. <laughs> Oh. Ooh, ooh, huli. Huli. <laughs> Oh, wala. Ayun. <laughs> Hindi na. Oo, ayun po. Napuputol po galamay niyan. Kaya malambot ang galamay.
Ayun.
Malalim para, no?
Matubig.
Matubig.
Wala na.
Bilis lumubog. Oh, lima na sana. Sayang. <laughs> Nakuha. Alright. Tatlo na.
Ano?
Lima na sana. Binabot? Subok ko naman.
Gagi. Nasa batong malaki.
<laughs> Dali.
Sa maganda pwesto.
Apat, apat na.
Apat.
Ilan na nakatakas? Apat din.
Apat din. Mataas lang ang tayo ng ano. Lupa.
<laughs> Abot? Abot. <laughs> Ayan, ayos na oh, malaki-laki. Lima.
Ah, nakatatanggal oh.
Mapuputol po galamay niya. Madaling maputol ang galamay. Hihinto po lang, titingnan lang kung may na parang fountain na tubig. Ibig sabihin po noon pugita na maliit. Puslit po kung tawagin sa amin. Alright. Ayan po, may nagpupuslit na tubig. Oh, you know. Malayo lamang, hindi makita eh. Ayan na, yan ang tutukutin yan. Puslit ang tubig. Yun. Yun. Kuha.
Hindi pa sa 1.5 eh.
<laughs>
Naku, ito alanganin.
Yeah. Yun, sirit. Pati balatan. <laughs> Yun. Tingin, tingin, tingin. <laughs> Ayan. Ayan, maliit na pugita.
Nahuli rin.
Oo.
Nahuli rin. Yan, tingnan mo muna yung pag-ano ng lungga.
Ano po mga kabady, oh.
Yun, dito ka dumaan. Para medyo kubli ka ng bato ng kaunti.
Oh, titignan natin. Hindi, nasa labas yan eh. Kada yun ang galamay.
Ba? Ayan yun, sige, sige. Pinasarang ko pala ng ano.
Bato.
Yun!
Hindi. Hindi ko inabot.
<laughs>
Batuhan.
Wag na, wag na. Baka maano ka ng ano. Yung tawag dito. Budo.
Yan. Siya daw po muna ulit. Isa lang ang ating nadali. Siya ang hustler eh. Yan!
Hindi rin.
Katanggal din. Hindi rin nadali.
Hindi rin nadali.
Meron po ulit. Kailangan yuyo ko eh. Dahan-dahan eh. Mabilis po makamalay na naano agad sa lungga. Nadali po siguro. Yung nadali nga. <laughs> Nadali nga. May pamain na tayo.
Yung tinik na nadaan na aking kamay.
Yan. Yan na, mahirap dyan. <laughs>
Ayan o, sugat.
Mga kabady, palaot na po tayo. May 11 piraso tayong kuwang pugita. Oras natin ay 6:27. Diyan lang naman po tayo sa may pagitan. Malapit lang.
Alright.
Aw.
Lugsa. Ih, indong. Indong. Ay, oh, indong. Anong kita?
Ano yan, oh? Pamataga mo.
Malagueña.
Ano itong isda? Malagueña! Yung Malagueña!
Alagro!
Oo, ang pain.
Katsupot. Matang.
Malabo po ilaw natin, mga kabady.
Ayun pa yan.
Ito pong gawa namin, tapon lamang. Wala pong tingga. Mababa po lamang itong kinakawilan namin, nasa anim na dipa po lamang. Dinawi po ako kanina ng malaki, naunat ang kawil.
Tingalig.
Ayan po, tingalig po. <clears throat> Medyo naunat po kawil ng padawi ko kanina. Sayang, malaki po sana. Ayos. O, mga kabady, dinawi po ulit siya. Kalbutin mo na lang din yung gancho, ah. Patatlong lipat po namin bago kami nakatagpo ng inggit ng isda. Dawi. Tingalig. Tangal po ulit. Akin yan, kasi. Yan.
Bisita ko po.
Ayos. Yan po, mga kabady, dali na naman. Dali na naman yung octopus.
Dali na naman ang sinunggaban.
Dali na naman yung octopus. Bugso, bugso. Ay, buli-buli. Malagueña. <laughs> Malagueña. Pilot yung pugto.
Mga kabady, nandito na po kami sa tabi. Umuwi na po kami.
Lakas ng agos.
Lakas po ng agos.
Lumapat ang aming
Lumapat ang aming pangawil. Kahit lagyan ng tingga.
Dalawang sunod agad akong
Buti na lang at binigyan pa rin ng biyaya bago lumakas ang agos.
Aray ko.
Aray, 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 aray.
Busog na busog.
Busog na busog ang Malagueña.
Busog na busog ang Malagueña. Yan po. Ito yung ano, bugso.
Oh, ayan. Yung ganyan.
Yan po.
Yan po ang aming huli. Oras po natin ay 12:47. Umalis po kami doon ay sa aming pinangawilan ay 12:18. Minor-minor lang tayo. Alright.
Ito pa naman sukat naman.
Red bass.
Gustong-gusto ito ng ating Tingali.
Alin? Ano ka? Ano tingali?
Baka may kaining hindi maganda.
Ayun.
Isang puno na siguro yan.
So, hanggang dito na po lamang, mga kabady. Kami po ay pa, ano na, patabi. Pagayak ng tabi. Nandito na po kami sa bayan, no. Magkakape po muna.
Balde.
Alright. Maraming salamat po sa inyong pagsama, mga kabady.